Hello, hello! Tayo po ay magluto ng sopas. Ayan. Ginisa ko pa lang po siya sa mantika, bawang, sibuyas, at saka sinangkutsa ko na rin po yung laman loob ng manok. Ayan. Tapos, syempre, nung nasa kutsa, tinubigan ko na po siya, nilagyan ko na siya ng sabaw. At dahil kumukulo na, nilagay ko na po yung noodles. O, diba? Tapos, nilagyan ko na rin po pala yan ng Knorr Chicken Cubes. Ayan, tsaka Magic Sarap, mga lalabs. Para mas masarap, o, diba? Sa huli ko na lang po ilalagay yung gatas, tsaka yung Star Margarine. O, diba, mga lalabs? Palalambutin lang muna natin yung ating noodles, diba? Siyempre, kailangan halu-haluin ng bagya para hindi po mamakat sa ilalim. Ayan po, laman loob po yung aking pinanahog. Kaso, wala lang po akong gulay, wala siyang carrots. Kasi po, walang mabili dahil sa tindahan po ay hapon na. Kaya hindi na po nakabili. Ayan, punong-puno ang kaserola, mga lalabs. <laughs> Punong-puno ang kaserola.
Hihingi mga kapatid mo niyan.
<laughs> Baka sabihin, pas, penge. <laughs> Oh, ayan, oh. Dahil red ang hotdog, ayan, pwede na yan, mga lalabs. Yan po ang available. Red yung hotdog, wala kasing sausage, kaya hotdog po yung nilagay. O, diba?
Wala akong
Ang sarap.
Wala akong hilig sa
Diba, mga lalabs, oh. Wala nga lang siyang carrots, mga lalabs. Walang nabili. Pero ang mahalaga ay malinamnam. O, diba, magatas siya, mga lalabs. Parang nakakamiss po magsopas. O, diba? Yummy sopas. Palalambutin na lang po natin siya. Ayan. O. Luto na yung aking sopas, mga lalabs. Wala nga lang siyang gulay, pero masarap. Sarap. Diba? Masarap po yung may sabaw, mga lalabs. So, diba? Maluluto na siya. Mas masarap to kung ano, colorful, kung may gulay siyang carrots at repolyo. Walang mabili, mga lalabs. O, paano? Thank you for watching. Bye-bye.
Ayan, kain na po tayo ng sopas, mga lalabs. Sarap oh. Diba? Masarap ang sopas, mga lalabs. Tayo po ay magsikain at magmerienda. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.
Hindi, ate Pabta.
Hello, hello. Ayan, luto na yung aking sopas. Yummy. Masarap. Sarap po. Masarap na sopas, mga lalabs. Kain po tayo. Alam niyo sa sopas, mas masarap po yung mainit kinakain. Kasi pag malamig na siya, hindi na nakaka-enjoy kainin. Kaya habang mainit, kainin po natin. Kain po tayo.
Nagtatago.
Nagtatago yung aking BFF, mga lalabs, oh.
Ay,
Hi! Mag-hi ka na. <laughs> Ayan, BFF ko po yan. Ayan. Yan po yung aking best friend, mga lalabs. Oh, first time nyo makita. Ayan, makikita ko sa inyo kanyang kagandahan. <laughs> Oh, ayan.
Kain po.
Kain po tayo. <laughs> Di ba kaganda? Yun po yung aking kaibigan, mga lalabs. Tayo po yung magsikain. Thank you for watching. Bye-bye, mga lalabs.